Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang natuklasang marka kung saan ay kahawig ng numerong pito. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang numerong kahawig ng numerong pito ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero ang karaniwang kahulugan nito ay nakaturo ito sa kanang direksyon o sulok. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw siyang natagpuan na isang marka sa kanyang sinusuring lugar. Ang marka daw na ito ay kahawig ng numerong pito. Sa patulis nitong bahagi ay meron itong tuldok o butas. Ano kaya ang nais ipahiwatig ng markang ito? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang markang kahawig ng numerong seven o pito ay isa itong arrowhead o pointer na nakaturo sa kanan. At ang kagandahan sa markang natagpuan ng ating ka-T H ay meron itong kasamang isang tuldok o butas. Ang tuldok o butas na ito ang siyang sumasagisag sa kinalalagyan ng deposito. Dahil sa walang ibinigay na detalye ang ating ka-T H kung ang marka na ito ay isang surface marker o buried marker, dalawa ang magiging pagbasa natin sa kahulugan nito. Una, kung ang naturang marka na ito ay nadatnan ng ating ka-T H sa ibabaw ng lupa at ito ay nakaukit sa isang malaking bato. Ito ay nakaturo sa isang gilid na bahagi na siyang ating uumpisahang hukayin. At pangalawa, kung ang naturang marka na ito ay nahukay ng ating ka-T H sa ilalim ng lupa, ito ay nakaturo sa isang sulok kung saan nakabaon ang mahalagang bagay.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang aking naging pagbasa sa markang iyong nadatnan ay isa itong marka na nagbibigay pahiwatig sa kanang direksyon o kanang bahagi ng lugar na kinalalagyan nito. Ang kasama naman nitong tuldok ay ang siyang sumasagisag sa kinalalagyan ng deposito. Kapag ang markang ito ay ating nadatnan sa ibabaw ng lupa, ito ay nakaturo sa kanang bahagi na kinalalagyan nito kung saan ay dito tayo mag-uumpisang maghukay. Kung ang marka naman na ito ay ating nadatnan sa ilalim ng lupa, ito ay nakaturo sa kanang sulok na siyang ating huhukayin dahil dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Pagdating naman sa aking payo sa ka-T H natin dito, suriin mong mabuti kung ang naturang marka na iyong natagpuan ay isa nga bang tunay o lehitimong marka at hindi pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo the Third Ripalda. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.